Hindi mo napansin ang eksaktong sandali kung kailan ito nagsimula. Tahimik ito. Halos hindi mapansin. Para bang lahat ng bagay na lagi kang tinuruang gawin. Patahimikin ang boses. Ngumiti ng higit pa sa pagdama. Sumang-ayon kahit na ang loob mo'y sumisigaw ng isang buong hindi. Ang totoo, sa maraming taon ay sinanay ka na humingi ng paumanhin kahit sa mga bagay na hindi mo kasalanan. Sa mga bagay na natural. Sa mga bagay na instinktibo. Sa mga bagay na makatao. Hindi mo napapansin. Pero tuwing may taong sumasabat at ikaw ay umaatras, isa pang layer ng paglimot sa sarili. Tuwing hindi ka nagpapahayag ng opinyon dahil sa takot na ikaw ay magmukhang sobra, o umaatras ka kapag nadarama mong ikaw ay nagbibigay ng sobrang espasyo sa isang lugar, para bang sinasabi mo sa sarili mo, pasensya na sa pagiging ako. Nagsimula kang mabuhay na humihingi ng paumanhin sa pag-iral. At walang nagsabi sa iyo kung gaano ito kabrutal. Walang nagsabi sa iyo na ang pagngiti ng palagian, na pagpapanatili ng malumanay na boses, kahit ang puso mo'y nagwawasak, na umiwas sa komprontasyon at laging maghangad na maging katanggap-tanggap, ay hindi tanda ng pagkamature, ngunit pagod na nakatago sa likod ng kabaitan. Lumaki ka na naririnig, magpasaring ka na lang. Ang mga magagalang na babae ay hindi kinokontra. Ikaw ay masyadong sensitibo. At nang hindi mo namamalayan, naghulma ka sa hindi nakikita. Sa ikaalwan. Sa hindi nakakayamot. Sa hindi nakakaabala sa iba. Natuto kang ang iyong halaga ay nasa hindi mapapabigat sa iba. At nabubuhay ka na alinsunod dito. Inaalagaan ang lahat. Sinusumpan ang sarili sa lahat. Humihingi ng paumanhin sa anumang bagay na lumalabas sa inaasahan. Kahit sa iyong pagod. Kahit sa iyong gutom. Kahit sa iyong pagnanasa. Umabot ka na sa puntong nagsasabing paumanhin kahit na umiiyak ka. Para bang ang iyong mga luha ay isang bagay na dapat itago. Para bang ang pagdama ay isang pagkakamali. Para bang ang pagdurusa ay dapat na tahimik at magkahiwalay upang hindi makaabala sa kahit sino. Ilang beses mo nang sinabing paumanhin pagkatapos ng isang krisis sa pagkabalisa. Ilang beses kang napayuko sa gitna ng isang usapan, ingulindo mga salita upang hindi tawaging masyadong mabigat. At ang pinakamasakit, ilang beses ka nang humingi ng paumanhin dahil sa pangangailangan. Kung naranasan mo na ito, magkomento, kailangan ko ito marinig. Ngunit isang araw may bagay sa iyong loob na napagod. Hindi ito nangyari sa galit. Hindi ito sa sigaw. Hindi rin sa pagsalita ng mahabang talumpati. Ito'y mas tahimik kaysa sa lahat ng itinuro sa iyong supilin. Ngunit mas malakas kaysa sa anumang pagsunod na pinilit sa iyong matutunan dahil sa takot. Hindi ka humingi ng permiso. Sa halip ay huminga ka lang. Pinalaya ang hangin na kinulong sa iyong dibdib at hinayaan mong ang iyong presensya ay okupahin ang espasyo na laging iyo. Hindi ibinaba ang mga balikat.
Hindi tinago ang boses. Hindi pinababa ang iyong kwento. Hindi ka humingi ng paumanhin sa pag-iral sa sandaling iyon. At ang mundo hindi gumuho. Walang himatayin. Walang nagpataw ng parusa. Walang sumabog sa galit tulad ng iyong inaasahan. Sa katunayan, sa unang pagkakataon ikaw ay napakinggan. Hindi lang pinagtitiisan. Pinakikinggan. Nakikita. Nararamdaman. At walang anunsyo. Walang post sa social media. Walang pangmatagalang linya. Ikaw ay nariyan. Buong buo. May kakaibang katahimikan. Sa pagkakataong ito, hindi isang katahimikan ng pag-omisyon, kundi isang katahimikan ng presensya. Sapagkat ang nakakakita, nagbabago ng walang ingay. At ikaw ay nakakita. Napagtanto mo na inuulit-ulit mo ang iyong sarili sa takot na ma-reject. Napagtanto mo na humihingi ka ng paumanhin para sa isang uri ng pagkakasala na hindi naman iyo. Napagtanto mo na ang pagiging makasarili ay hindi pagnanais ng espasyo, ito ay hustisya. Ang pag-unawa ay ang unang hakbang ng tapang. At noong napagtanto mo ay hindi na posibleng magbalik tanaw. Sapagkat ngayong humihinga ka ng iba. Humihinga ka ng buong katawan. Humihinga ka na parang alam mong hindi ka na nagmamakaawa para sa permiso. Humihinga ka na parang naintindihan mong hindi ka dapat sumunod sa sirang mga hugis. Humihinga ka na parang napagod na sa pagpigil sa sarili para lamang tanggapin ng mga taong hindi alam ang tunay na pagmamahal. Napagtanto mo na tuwing humihingi ka ng paumanhin sa pag-iral mo, tinuturuan mo rin ang iba na maliitin ka. At masakit iyon. Masakit na napagtanto na itinuro mo sa mga tao na masanay sa iyong kakulangan. Kahit na nariyan ka. Kahit na ginawa mo ang lahat. Napansin mo na ang katahimikan na ibinibigay mo ay hindi paggalang kundi takot. Napansin mo pero hindi mo alam kung paano makakatakas dito. Hanggang sa isang araw, nakatakas ka. Hindi bilang isang tumatakas, kundi bilang isang bumabalik. Bumabalik sa sarili. Bumabalik sa iyong enerhiya. Bumabalik sa iyong pangalan. Bumabalik sa iyong katotohanan. Bumalik ka. At mula roon, nagsimula ang isang bagong kabanata. Ngunit walang nagsabi sa iyo na ang kabanatang ito ay walang palakpakan. Na ang kalayaan minsan ay dumarating ng tahimik. At ang pakiramdam na malaya ay sa simula nakakatakot. Dahil makikita mo kung gaano ka naging alipin ng pag-apruba. Nagsasalita ka ng isang bagay at, agad-agad, ang udyok na magpaliwanag ay dumarating. Inaangkin mo ang sarili at sa huli nakakaramdam ng pagsisisi. Sinasabi mo ang hindi at umaasa na mauunawaan ng iba. Ngunit hindi palaging mauunawaan. At ayos lang iyon. Napagtanto mo na hindi mo kailangan na maintindihan ka, kailangan mo lang huwag ipagkanulo ang sarili. Dahil ngayon, tuwing pinipili mo ang sarili parang hindi alam ng mundo kung ano ang gagawin dito. Ganoon ka rin. Pero nagtitiyaga ka.
Nang hindi humihingi ng paumanhin. Kahit natatakot. Kahit hindi sigurado. Kahit nanginginig sa loob. Naghihintay ka. At doon nagsisimula ang pagbabago. Dahil nagsisimula ng magtaka ang mga tao sa iyong katatagan. Sa kawalan ng pagsisisi mo. Sa malalim mong paghinga. Pero ang pagkamangha ay ang unang hakbang bago ang paggalang. At unti-unti, naiintindihan mo na maging ikaw sa paraan mo ay iyong rebolusyon. At maaaring nararamdaman mo pa ring mag-isa ka sa ito. Pero hindi ka nag-iisa. Maraming mga babae na tahimik ay tumitigil na rin sa paghingi ng paumanhin. Bumabalik sa sarili. Pinipili ang hindi komportableng maging buo, sa halip na ang malamlam na pagtanggap na maging kalahati lamang. Kung may kahulugan ito sa'yo, isulat ang I dito sa ibaba. Dahil ngayon hindi mo na kinatatakutan ang pagiging malaki. Napagtanto mo na ang iyong presensya ay gamot. Ang iyong pagpapahayag ay sining. Ang iyong katotohanan ay kalayaan. At hindi mo na kailangang ipaliwanag ito. O humingi ng pahintulot. O magtago. Hindi ka abala. Ikaw ay isang tawag. Hindi ka sobra. Ikaw ay buo. Hindi ka pumupuno ng espasyo. Ikaw ang espasyo. At ngayon, sino mang nais makasama ka, veteran na kagiging nagbagong kaparaanan na lesson and none of this. At ito ay mag-umpisa pa lang. Alam mo yung sandali na parang walang nagbabago sa paligid mo pero hindi ka na kaya pang tumugon kagaya ng dati. Diyan magsisimula ang iyong paghihimagsik. Hindi isang marahas na pag-aaklas, kundi isang tahimik na pagbasag sa mga lumang kodigo. Isang emosyonal na deprogramming na ikaw lang ang nakakaramdam. Hindi lamang ito pagbabago sa pananaw kundi paghiwalay sa domesticated mong bersyon. Yung bahagi mong nagsasabing okay lang kahit nais mong sumigaw. Yung ngumingiti habang namamatay sa loob. Yung nakatiis ng mga bagay na di makatarungan alang-alang sa pagkakaunawaan. Ang babaeng iyon alis na. At kahit na natatandaan mo pa rin siya, hindi ka na makapagbagay sa kanya. Sinusubukan mong tumugon kagaya ng dati, pero may bumabarang sa iyong iba. Hindi na mabuong ng iyong bibig ang mga salitang dating lumalabas ng kusa. Pasensya na sa abala. Sorry, hindi ko sinasadya. Pwede ba sa ibang oras, pasensya na ngayon lang. Para na ngayong kakaiba ang mga salitang iyon sa iyong bibig. Hindi ibig sabihin ay hindi ka na magiliw. Hininto mo lang ang sarili sa pagsasakripisyo para dito. Dahil may magkaibang linyang mayroon sa pagiging magiliw at sa pagkawala ng sarili. Napansin mong karamihan ng buhay mo ay hinanap mo ang pagkilala. Para may magsabi sa'yo, ngayon, isa ka ng maayos na babae. Ngayon, isa ka ng katanggap-tanggap. Ngayon, sapat ka na. Pero sapat para kanino? Para sino ang mapalit? Para sino tanggapin? Tumigil ka. Hindi dahil naging mapagmataas ka. Pero napansin mong labis-labis ka nang nagpaliit.
At noon, sumiklab ang bagong tunggalian. Dahil hindi malaman ng mundo kung paano tatanggapin ang bago mong anyo. Tinanong ka nila, may kakaiba ba sa'yo? Okay ka lang ba talaga? Bakit ka nag-iba? At ikaw, na nasa proseso pa rin ng muling pagbuo sa sarili, halos umatras. Dahil sa oras na simulan mong kunin ang sariling espasyo, susubukan ng iba na ibalik ka sa dati mong anyo. Pero ngayon, ang dating molde ay sumasakit na sa'yo. Hindi na pwede bumalik. Kahit na gusto mong magpaligaya, kahit na gusto mong tanggapin, hindi na pwedeng magpanggap. Sapagkat may isang bagay sa iyong nabasag. O mas tama na wala sa pagkaalipin. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo sa mga komento ngayon, bawat hindi na binibitiwan mo, may bigat ng libo-libong na kinimkim. Bawat hangganang itinakda mo, sumasama ang sakit ng lahat ng ulit na hinayaan mong pagpasok sa iyong mga pinakabanal na espasyo. Bawat beses na nagpasya kang huwag sumagot sa isang mensahe dahil sa pagkapagod, naaalala mo ang mga gabing sinagot mo ang lahat, at wala ni isa ang nagtanong kung ayos ka lang. Ngayon alam mo na. Hindi mo kailangang humingi ng tawad sa pagprotekta sa sarili. Kahit sa pagiging pagod. Kahit sa hindi pagiging magagamit. Kahit sa hindi pagtugon sa inaasahan ng iba. Sapagkat ito ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pagiging totoo sa sarili. Ito ay ikaw na nagpasya ng hindi na magsinungaling kung sino ka, para lang mapanatili ang kapayapaan. Napagtanto mo na sa bawat pagpanggap na ikaw ay mas kaunti, nawawalan ka ng tunay na bahagi ng iyong sarili. At ayaw mo na nito. Ngayon, ikaw ay nasa proseso ng pag-alala kung paano gumalaw ng may kalayaan. May katotohanan. May presensya. Hindi dahil lahat ay nalutas na. Kundi dahil hindi mo na tinatanggap ang pagiging anino. At ito'y nakakatakot. Dahil ang pamumuhay na may mga paliwanag ay katulad ng isang lumang kumot. Hindi komportable, ngunit pamilyar. At ngayon ikaw ay hubad. Exposed. Walang handang mga dahilan. Walang panlipunang tangka. Walang maskara ng babaeng kayang gawin ang lahat. Napagtanto mo, ang maskarang ito ay hindi kalayaan kailanman. Ito ay isang piitan na may makeup. At ngayon humihinga ka nang wala ito. Napansin mo kahit na iyong katawan ay nagbago. Noon, ikaw ay naglalakad na nakabaluktot. Mga balikat na nakayuko. Mga hakbang na ikli. Mga mata na humihingi ng tawad ng hindi nagsasalita. Ngayon mas bumubukas ang iyong dibdib. Naayos ang iyong gulugod. Ang iyong presensya ay naroroon bago pa man ang mga salita.
Hindi ka pumipilit ng respeto, naglalabas ka ng respeto. Dahil hindi ka na magagamit para sa mga relasyon na gumagana lamang kung ikaw ay tahimik. Hindi ka na nagtatangkang mag-adjust. Ikaw ay nagpupwesto. At hindi mahalaga kung gaano ito nakakainis. Sapagkat ngayon nararamdaman mo na ikaw ay buhay. Kahit umiiyak. Kahit nadadapa. Kahit mag-isa sa ilang araw. Buka pa rin. At alam mo kung ano ang mas maganda. Hindi mo na kailangan ng audience para dito. Kung dati ginagawa mo ito para mapansin, ngayon ginagawa mo na para sa sarili. Inaalagaan mo ang sarili mo. Hindi para patunayan na may karapatan ka sa kung ano kundi dahil natutunan mong palagi mo itong karapatan. Kumakain ka ng mabagal. Humihinga ka ng malalim. Nagpapahinga ka ng walang guilt. Sinasabi mong hindi ngayon ng may determinasyon. At lahat ng ito ay isang rebolusyonaryong gawain. Dahil sa loob ng maraming siglo, sinabi nila na ang mabuting babae ay ang babaeng nagsasakripisyo. Ang malakas na babae ay ang babaeng nagtataguyod. Ang mabait na babae ay ang babaeng tahimik. Napagtanto mo, ito ay kontrol. Ito ay estruktura na pinapakain ang iyong guilt. At nagpasya kang buwagin ito. Nang walang sigaw. Nang walang labanan laban kanino man. Basta't ikaw. Walang paghingi ng tawad. Kahit tawagin kang malamig. Kahit sabihin nilang nagbago ka. Kahit subukan kang himukin na bumalik sa dati. Hindi ka na babalik pa. Dahil ngayon, naintindihan mo na ang isang katotohanang hindi na matututuhan na alisin, hindi ikaw ang kailangang maliit. Ang mundo ang kailangang matutong tingnan ka sa tamang laki. Kung ito'y may kabuluhan, magkomento ng isang puso dito sa ibaba. At kung masakit, huminga ka. Dahil ang sakit na ito ay panganganak. Ito ay muling pagsilang. Ito ay isang pagkatao na sumusulpot pagkatapos ng mga taong pagtatago. Mahuhuli mo pa rin ang sarili mong humihingi ng tawad ng automatic. Matitisod ka sa lumang pattern. Mahuhuli mo ang sarili mong pilit na sumasakto, muli, sa hindi na bagay. Ngunit sa pagkakataong ito, mapapansin mo na. At ang simpleng pagkilala nito ay kalahati na ng paglaya. Hindi ka narito ng walang dahilan. Nagkaroon ng sakit. Nagkaroon ng pagkawala. Nagkaroon ng gabi na tila walang katapusan. Ngunit nagkaroon din ng isang di nakikitang sinulid na humihila sa iyo pabalik. Para sa sarili. Para sa pinagmulan. Sa lugar na ito na sa iyo lamang at na nakalimutan mong tirhan. Naalala mo ba? Nang ang lahat ng gusto mo ay tanggapin. Nang binabago mo ang sarili sa paligid, sa mood ng iba, sa inaasahan ng mga taong hindi naman kita tinutukoy ng buo. Hindi mo na nararamdaman ang parehong sakit sa mga lumang bersyon na yon. Ngayon, tinitingnan mo sila ng may awa. Dahil sila ang nagpanatili sa iyo na buhay.
Ang babaeng laging humihingi ng paumanhin para sa lahat, siya rin ang nakatiis ng hindi matitiis. Na nagmahal ng walang kapalit. Na naghintay ng walang mga pangako. Na tumahimik para lang mapanatili ang mga pagkakaugnay na umiiral lang habang ikaw ay tahimik. Siya ay isang nakaligtas. Ngunit ayaw mo nang makaligtas lang. Gusto mong mabuhay. At ang mabuhay ay nangangailangan ng presensya. Tapang. Ugat. Ang mabuhay ay nangangailangan ng pagkalimot kung paano magtago. Nangangailangan ng pagtigil sa paghingi ng paumanhin sa pag-okupa ng espasyong sa iyo ayon sa karapatang pang-aninong manang. Hindi ka maingay. Ikaw ay buhay. Hindi ka sobra. Ikaw ay malalim. Hindi ka mahirap pakibagayan. Ikaw ay komplikado dahil may dala kang mga patong na tanging mga pusong bukas lamang ang makakaabot. At hindi ka na nahihiya tungkol dito. Hindi ka humihingi ng paumanhin para sa kung sino ka. Dahil natutunan mong ang palaging pagpapaliwanag ay isang paraan ng paghingi ng pahintulot para umiral. At ngayon, naintindihan mo, ang iyong pag-iral ay hindi pinapalitan. Ikaw ang altar. Ikaw ang dasal. Ikaw mismo ang sagrado. Hindi ka na humihingi ng paumanhin, pasensya na, nagsasalita ako masyadong marami. Pasensya na, istorbo ba kita? Pasensya na, pwede ba ako? Ngayon nagsasalita ka na. Nagpapahayag ka na. Inilalagay mo na ang sarili mo. At kung sino man ang hindi kayang humarap, ayos lang. Nandito ka hindi para magkasya. Nandito ka para magpalawak. Ikaw ang espasyo. Ang espasyo kung saan ipinapakita ang iyong lakas. Kung saan tumataas ang iyong boses. Kung saan ang iyong katahimikan ay isa ring pagpili at hindi pagsuko. Nakita mo, hindi kailanman naging handa ang mundo para sa isang babaeng tumigil sa paghingi ng paumanhin. Subalit hindi iyon kailanman naging iyong problema. Ngayon ikaw na ang pumipili kung sino ang mananatili. Kung sino ang maaaring humawak sa'yo. Kung sino ang maaaring makinig sa'yo. Kung sino ang karapat-dapat magkaroon ng akses sa iyong kaluluwa. At hindi ka na natatakot na makasindak. Dahil ang makasindak, minsan, ay tanda lamang na ikaw ay masyadong buo para sa mga isipan na sanay sa mga piraso-piraso. Hindi ka narito para magkasya. Narito ka para magpalaya. At ang paglaya na iyon ay nagsisimula kapag tinigil mo na ang paghingi ng paumanhin. Para sa tono. Para sa lakas. Para sa pagnanasa. Para sa katawan. Para sa pagmamahal. Para sa pangarap. Ikaw ay. At sapat na yon. Napagtanto mo na ito ngayon. Napagtanto mo na hindi ito kayabangan ang magpanindigan. Ito ay paggalang sa lahat ng tiniis mo ng tahimik. At kapag nararamdaman mo ito, kapag ito ay tumitibok sa loob mo tulad ng bagong pintig, hindi ka na pwedeng umatras. Dahil ngayon, humihinga ka ng buo. Nang hindi nagtatago. Nang hindi tahimik.
Nang hindi humihingi ng pahintulot. At ang mundo nagsisimulang makita ka. Hindi tulad ng pagkukunwari mo noon, kundi kung sino ka talaga. Kung ito ay nakaapekto sa iyo, ang susunod na video ay lalo pang makaapekto. Ay click mo dito at manatili kang kasama ko.